Umabot sa 925 pamilya o 4,145 na katao ang naapektuhan ng Bagyong Kabayan sa Mindanao. 757 mula sa limang barangay sa Davao Oriental, samantalang 168 families ang mula sa Davao de Oro. Mahigit 300 na pamilya rin ang mga nasa evacuation center. Isang residente naman mula sa Manay, Davao Oriental ang patuloy na pinaghahanap ng otoridad matapos sa naiulat na nadala ng rumaragasang tubig. Patuloy pa na inaalam ang kabuuang halaga ng danyos na iniwan ng bagyo.
Nga tungod sa naputol nga tulay sa Barangay Lamyawan, Municipality of Caraga, according to the mayor sa istorya namo gabi, adunay mga 7,000 ka tao na isolated. Wala gyud sila nabahaan, but tungod sa naputol ang tulay, na-isolate sila, no? So meaning unless na mo subside ang baha, no? They continuously to become isolated. Pero sa akong tan-aw, knowing the place, the traditional naman diha, pagbaha, 2 to 3 days, mo subside naman. So hopefully dili pod sila maapektuhan in terms of food, no? Kay